Good morning guys. Mga kwata na iba buko mainom. Tabo ka namin yung isang yabu nga dumadamo. Adri tayo kaya mo yung butong mainom tabo buko juice. Ayun ito guys. Buksan ka na. Mainom buko juice. Ito lang gamit ko guys. Simple yung Santa na ang buko juice. Good. Perfect guys. Ganda ang pagkabuko niya. Okay guys, maiinom na tatubig. tamis guys ah, uh, okay guys ganito magbukas ng buko gamit ang maliit na knife thank you for watching guys si guys saglit lang magbukas ng buko gamit ang maliit na knife nakita ko lang sa inyo guys thank you for watching